Ito ang D Y H P six one two sa Cebu, numero uno. Tatak R M N.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mar. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Miss You, Babe.
R M N Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa probinsya sa Cebu. Ang atong matatampo nagdasin ka Mar.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayo hinuon kay may trabaho na ka.
<laughs> Nalipay sa bitaw ko mga may trabaho na ko. Aron makatabang ko sa tong kalisod.
Ya, saman, kaya ra mo trabaho.
<laughs> Kaya ra ba eh?
Ah, gwanta sabay. Kay ang uban bero, wa may trabaho.
Mao. Mao gira bay.
Bay, mapit sa ta des unahan. Magsnack sa ta, kay gutuman ako eh.
May pa.
Sige, order mo bay kay ako'y bayad.
Yatis ra. <laughs> Ngano ba kay kwarta?
Ah, wa pa bay eh. Wa pa bay ko sweldo.
Na.
Nya, sorry pag libre na mo nga umagay kwarta.
Ah, pahuwa lang sa ko ninyo bay. Ako lang ilisan ko makasweldo na ko.
Iya ka.
Eh, muri gidangatan ni ron.
<laughs>
Kami nilay bayad oy.
Wow.
Sige, order na mo kung unsay ganahan yung kanon.
Kuya ba tayo?
Ayo!
Oh.
Papalit akong shampoo.
Oh, kagwapa niya.
Ah, <clears throat> bay bay bay. Bay Mar, no sa mga uy. Sa mga ni kaging magukad diha nga nagtutok ka lang ni palit.
Ah, ah. Ah, ah, wa, wa bay.
Ah, unsa man ko? Bisag di anak sa bahay. Nagsige magyapon ko na una atong babae nga ako nakita ganina. Kinsa man ka to siya, no?
Aw, si Mia man to, bay.
M- Mia?
O bay, si Mia to.
Mm.
Ay, naram ko to puyo sa tong silingan.
Mo ba, bay?
Nga naman, kusnada mo?
<laughs> Ganahan ko niya, bay.
Aw, pangitag paagi nga mo siyang maila-ila.
Salamat eh.
Mm. Hi, Mia.
Oh. Hala, nakaila lagi ka nako.
Ah, oo, nagkita na magud ta.
Diin man?
Dini, katong nakikipalit.
Ah, mao ba?
Ah, ako day si Mar. Pwede makig-friend mo?
Okay ra.
I love you, Mia.
Mar.
Mano'y tinuod, Mia. Na love at first sight ko nimo.
Oh.
May... May chance ka ko, Mia.
Hatagi lang sa ko gigayon sa paghuna-huna, Mar.
Yatis ra, nagkapanguyab ko ka ni Mia.
<laughs> O, bay. Pero mao lagi, wa pa ko niya sugta.
Uy, ay lagunungi bay. Sugto na lagi ka na niya.
Mia, kumusta naman itong akong giingon nimo?
Kuan, Mar.
Wa pa gid ka maluoy nako.
Naluoy man.
Oo nga sa to pa. Imo ay na kong gisugot. Imo na kong gisugot, ha?
Oo, Mar. Uyab na ta.
<laughs> Salamat kayo, Mia. Nga imo yung gisugot o gidawat nimo nga akong gugma. Salamat kayo kayo.
Ha, congrats bay, nagkauyab gid mo ni Mia da. Oh, manta.
Ah, salamat bay. Lipay sa bitaw kay ko, bay. Nga iya na gid kong gisugot.
Ay, good luck sa inyong relasyon bay.
Mia, naunsa man ka? Nganong naghilak man ka?
Wa na ko'y kapuy-an, Mar.
Ha? Nga naman.
Gipapahawa na ko sa mong gipuy-an.
Oh, unsa?
Unya, dili mo ko ganahang mopuyo sa amo. Mar, tabangi ko, bi.
Um, adto lang ka sa amo, puyo.
Tinuod ka, Mar?
Wala lagi. Adto na lang sa amo puyo.
Oo niya, ang imong mga ginikanan. Basig di sila ganahan nga ato kumupuyo sa inyo.
<laughs> Musugot ra lagi to sila. Mga buotan mo na nga ako mga ginikanan.
Imo din ning uyab, Mara.
O ma. Og mao lagi wa siya kapuy-an ma. Maong ani lang una siya sa ato ma.
Ah, way problema na. Ah, sige, anhi na lang na siya sa ato.
Salamat, eh.
Mia, naunsa man ka? Ngano naghilak man ka?
Nag-away mi sa imong manghod nga babae.
Oh, unsa?
Di ko ganahan aning uyab, kuya, uy.
Inday.
Papawaan na dinhi, kuya, uy. Talo nagsamok dinhi.
Ah, Mara, kinahanglan ka mao kang mupili. Kung kinsa imong palabihon, ang imo bang uyab o ang imong manghod.
Um, imo na kong papahawaon din sa inyo?
Ako lang kay ilikay sa samok. Kay unsa mo gud? Di man mo makasinabot sa akong manghod.
Unya, asa naman ang kupuyo ini?
Pauli lang una sa inyo, ha? Kay moapas ra ko. Aron mga tubang sa mga ginikanan.
Ha?
Kung makatigom na ko, magminyo ta. Maong pauli lang una sa inyo.
Apa sabay ako ha?
Ah, oo, oo lagi. Andamang imo magamit kay ako kang ipasakay paingon sa inyo.
Ato na ko ha?
Sige.
Apa sabi ako siguro, Mar, ha?
Oh, lagi. Mm. Ako na isaad nimo. Oh, oh.
Mingawon ko di mo, Mar.
S- Sige lang. Magtawag na lang unya ta.
Ato na ko.
Bye-bye.
Bye-bye.
Karong mga orasan, na nagituros Mia sa ilang dapit. <laughs> Kanindot sa akong paminaw eh, nga gikisa niya nga akong agtang. Imingaw na hinuon ko kalit niya na. Oh, Mia.
Kumusta naman ka diha?
Okay raman.
Mayo hinuon.
Kanus-a man ka moari sa amo?
Kung mm, makatigom na ko, muana ko sa inyo.
Ah, sige. Magpaabot ko nimo ha.
I love you, Mia.
I love you too, Mar.
Dali ni dagan sa panahon eh. Walo na man kabuwan ang nakalabay. Sukad nga ni pauli si Mia sa ila. Ay, maglisod gyud kog adto ini da sa ilaha kay unsaon. Pirmi mo gud kong mag-overtime.
Bay, Mar.
Oh. Oh, bye. Mm.
Bay, kining nakoy balita nimo ba? Ilakalain ha?
Unsa man na, bay?
Ako mo nakita si Mia nga may kaubang lalaki.
Unsa?
Omar, tinuod ang gisulti sa imong amigo.
O kinsa mo na tong lakihang imong kuyog?
Akong uyab.
Unsa?
Makigbuwag na ko nimo, Mar. Kay may bago na akong uyab.
Oh.
Ug mabdos na sad ko.
Oh. Di. Mia, nganong imo man gibuhat nako?
Pasaylo ako, Mar. Unsaon man gud. Pag-uli na ko dinhi sa amo.
This is a story.
May, may, nanguyab man ako. Unya, nakagusto sad ko niya.
Oh.
Hangtod nga, namabdos ko.
Ginoo ko.
Pasayloa lang ko, Mar. Dili lagi tingali ta para sa usag-usa.
Mia,
Pangita na lang og babae nga para gyud nimo.
kasakit ang gibuhat nimo nako, Mia. Sakit kaayo ni.
I never expected for this to happen. Gave you my heart, I had
Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagpangitag lain si Mia nga iyang gipuli nako. Sa pagkakaron, gisakitan paghihapon ko sa iyang gibuhat nako. Og kung kinsa mo tong ganahan nga makig-friend nako, mao din ang akong Facebook account. At Alimar. Dinin lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kadto mga higalang kaagi ni Mar nga nagpuyo sa probinsya sa Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nakulhan, I Miss You Bae.
I don't miss you back. And no, I ain't gonna.
Ang mga kaagi gibuhatan na do sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusab mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.